Anomalya sa flood control projects, iisa-isahin na ng Senado. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Sinimula na nga ng Senate Blue Ribbon Committee ang anomalya o investigasyon sa anomalya sa mahigit 500 bilyong piso na halaga ng flood control projects ng gobyerno. Sa pagdinig ay iginiit ni Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta na sa kabila ng bilyong-bilyong pondo sa flood control projects kada taon ay malaking perwisyo pa rin ang matinding pagbaha. Sinisilip ngayon ng komite kung may irregularidad sa bidding at awarding ng mga proyekto at kung dekalidad at epektibo ba ang mga natapos na proyekto. Tinukoy ni Marcoleta na umpisa pa lang ay hindi na tugma ang listahan ng mga pinaka-flood prone na probinsya sa mga listahan naman ng mga lugar na nabibigyan ng pinakamaraming flood control project.
The Senate Blue Ribbon Committee convenes today for this motu proprio inquiry into serious allegations of malfeasance, misfeasance, and nonfeasance concerning the award and implementation of flood control projects that have been disproportionately concentrated among a select group of contractors. Napapanahon na para alamin at himayin ang katotohanan sa likod ng mga maanomalyang nakapalibot sa mga kontratang inilaan para sa flood control.
Samantala, iprinesenta rin ni Marcoleta ang mga larawan ng mga palyadong flood control projects kung saan 80% ang lupa, 15% semento at 5% lang ang bakal. Kaya naman, hindi talaga tatagal ang mga proyekto. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Juan de Batac, TatakRMN.